Kalokohan talaga na itong sina Maharlika, ano ho, at kasama na rin itong si Cathy Binag. Yan, itong mga madalas kong i-describe ng mga babaeng pakawala. <laughs> Wala na kasing kahihiyan, wala nang pag-asa sa buhay, umaasa na lang sa paraan na sila ay kikita na, yun nga, nagpapagamit sa mga politiko at naninira ng kapwa, naninira ng ibang tao. Nagpapagulo rin itong mga ito sa ating bansa. Kaya, naku po. Anyway, dito sa live na ito, wala pa ring tigil po itong mga ito sa polvoron issue na yan. Kamakailan nga, nagpahayag itong si, or may pahayag itong si Harry Roque, na kuno ay pwedeng ma-impeach naman si Marcos Jr. kung mapatunayan na gumagamit ng droga. Yun lang. Matapos yung bali-balita na posibleng ma-impeach or baka ikasa ang impeachment case naman kay Sara Duterte, ayan, babalik rin na naman nila ngayon ang sitwasyon. Kayo po'y, or ang lalakas po ng loob ninyo, ano? Sige nga, subukan natin yung mga tapang nyo. <laughs> At dito naman po sa live na ito, abay gusto pala na itong si Maharlika at na itong si Cathy Binag na dapat daw ay i-raid ang Malacanang. O sige, i-raid nyo po. Pwede niyong puntahan, pwede niyong italaga ang NBI 11 para mag-raid, maghalughog sa Malacanang. Baka daw kasi merong mga nakatago dyan na polvoron. Baka daw kasi may mga nakatago dyan na illegal na droga. Baka daw mismong sa Malacanang ay napakaraming supply ng illegal na droga. You see kung ano-ano ang kalokohang naiisip na itong mga ito na dapat na siguro talagang matigil. Dahil hindi magandang akusasyon na pati mismo ang Malacanang ay nakikita nila na pinaglalagakan na ng sinasabing mga illegal na droga. Oh, dahil nga balitang-balita ngayon na alam niyo naman ang Davao talagang pugad yan ng droga. Tapos ngayon ibabato sa Malacanang. Yan yung sinasabi ko na kung ano yung nakikitang kabulastugan at kademonyohan na itong mga kampo ni Duterte, talagang ipapasa nila sa iba yan. At ang sistema nga nila, kuno ay sila yung tama, kuno sila ang malinis, nagmamalinis itong mga damuhong ito, pero talaga lang, sinong naniniwala sa inyo? O di ba yung iilan din na mga fanatic lang naman, mga blind followers din. Kasi pare-pareho naman kayo eh, na mga blind followers. Kaya kayo desperado sa sitwasyong ito dahil siguro'y nauubusan na kayo ng oras at nakikita nyo na lalong lumalakas ang laban ng administrasyon sa matahimik na paraan laban sa mga Duterte nga. Ang kalaban na ngayon ng ating bansa ay ang mga Duterte. 'Di ba? Bakit? Bakit ika mo?
Kasi kayo po ang panggulo ng ating bansa. Kayo po ang totoong problema ng bansang ito. Good luck.